Yaho, bulaga! It's me again, Suellen Ilonggang Bisaya! For today's video is, kay nagpasugod naman mi og pasaka, mao nang among giagda ang among mga manakaay na diri sila maniudto. Para libre na lang pud sila sa ilang paniudto kay syempre murag special recipe maning among giluto nila kay Sibyo. Para sa mua is pinakalami na ni siya nga sudan, no? Kining jugadang kabalo mo unsa ni? PAKLAY ang tawag sa mua ani. Laman loob sa baka, tapos gisagulan siya og dabong. Dabong is unsa man na siya sa Tagalog oy? Kanang dabong is bamboo sa English, kawayan <laughs> siguro sa Tagalog, basta dabong siya. Mao na siya, no, gichapchapan og sagulan siya, chapchapan og dabong, tapos gisagol sa mga libro-libro sa baka, laman loob, atay ana ba. Pero kani siya nga recipe is pinakalami gyud ni para sa mua. Mao nang nagluto mi, no, para ang amo ang mga manakaay nga si Dodong og si Eric is malibre namo kay dili pud baya lalim ning manaka, no, nya muuli pa nya abot silang balay, moabri rag tinapa, magsugba ra og bulad. Syempre hago, pero mas lami jud tong makahigop sila og nilami ang sabaw sa paklay na. Anya karon gitabangan namo ni siya og luto nila kay Sibyo. Sila kay Sibyo ang naghiwa-hiwa og si Swilin ang nagpabukal sa ininit kay syempre pabukalan pa man na siya. Mao nang si Sibyo ang naghiwa sa mga lamas pati sa karne. Unya, si Swilin na lang pod ang tigbantay niya. Ako na lang pod ang nagvideo kay Lakay Sibyo. Mao na siya sila kay Sibyo. Ang ako ang kinagapuhang bana. Ayaw na mo kontra din ha. Oh. Samantala, ang ako ang bunso nga si Gabriel nagpaabot og kanus ama luto. Nagduyan-duyan ra siya diha sa payag nila Lorena. Kay diha man pud mi mangaon. Nya karon iya na pong gisugdan og hiwa ang mga karne kay nahuman naman tong mga lamas. Aw, kanina pong mga karne. Basta kompleto lang na siya lamas na siya ahos, bombay, luya, paminta, syempre na tanglad og naay sili nga kulikot. Sa Tagalog is siling haba. No, na siya pinaka-starring niya og katong Sa English pa is bamboo shoot. Bamboo shoot din na siya sa English. Ambot og unsa na sa Tagalog, basta dabong na siya sa mua. Oh. Kani karon is nagsugod na jud mi sa paggisa. Gigisa na namo ning gibutang og mantika kay maggisa nag mga lamas. No, oy. Nya kay gilunod man ako tanan ng lamas. Aw, automatic oy, gisurambaw na lagi. Aw, basta magisa na siya dinha kayo na siya mo brown brown na siya diha gamay aw. Pwede na dayon na iluto ng kinakusgang karne dinha. Basta maluto na, lami na kay nasa mua oy, pero tarungon pagluto, no. Luto with love. Dili kay nga nagbasta maluto lang. Ayaw pod ana. Basta maluto na siya nga lutong with love. Sa muka din mga manok oy, basta mag voice over ta. Basta lutong pagmamahal na galing sa heart. Lami jud kaayo ang resulta sa luto. Ah, kana gigisa ng lamas. Lami kay tanawon. Ay, humuta oy, nangalisbo abot dire sa gawas sa cellphone. <laughs> No, lami na kayo kay okay na ni Swilin. Nya pisik-pisik ng mantika ana. Nya giluto lang namo sa kaldero kay butangan man gud namo ni siya og sabaw. Mo nang sangago na siya dinha dapita, no. Sangagon pa ng karne, pagawson sa nimong mga mantika ana para mugawas jud ng aroma sa mga lamas, ang kahumot sa karne. Basta di nimo masulti kung unsa ka something ang kahumot ug ang kalami sa inyong giluto nila kay Sibyo Suellen. Oh, butangan dayon og paminta nga nabasa sa tubig na unsa man gud ning nabasa man gud sa tubig oy, pagpalit og lamas ba. Naman day buslot ang silupin, ah, pwede pa na siya kay humot pa man gihapon. Mo nang gilunod na nako. Sa gula nagpaminta. Mao na na siya, no, ukay-ukayo na nimo na siya. Siyempre, ukay-ukayon pagkahuman na jud kalayo sa ilalom oh. Sugnod na mo ana is bunot ra na siya. Diri nami nakaluto sa gawas sa balay nila Dodong kay may gani kay dili na kay lapok. Mao na na siya ang karne. Wow, humuta oy. Imo pa nang pagawso ng mantika ana para samot na siya kalami. Ah. Unya ang mga bata, ang anak ni Dudong, si Ryan, si Alvin ug si Dudong Gamay nagpaabot kung gano sa mahuman ilang Ate Suellen para makakaon na sila. Oh, nya nagkuha nagtubig sila kay Sibyo kay butangan pa man na niya og sabaw kay ready to sabaw na na siya. Kanang diha dapitan, no.
Butangan na na niya og sabaw para lami na kaayo niya, sugnoran na pod para malatan ang atong karne. Pahumokon jud na siya. Ayaw mo kuan kay para mohumok na siya kay tiguang na nga baka. Shout out dai ko sa naghatag ana, akong umagad nga kinagwapuhang Paul Jan. Oh. Ana, nang gawas na ngiyang mantika, lami na kaayo. Ambot ay paborito man kay nila kay Sibyo ning paklay. Paborito jud ni nila pud nila Dudong og ni Eric. Lami kay kay ni para sa mua oy. Kaning paklay. Mao nang og naay makaluag-luag mig luag-luag mi sa kwarta, luag-luag mi sa budget. Ang madali-dali jud namo og kuan kani yung paklay. Oh, ilunod na ang dabong. Mao na siya ang bamboo shoot. Kana siya gipalit ra gyud namo na sa palengke kay wala na mi nanguha diha sa kawayanan kay kuan man nagdali naman mi. O lagi. Nagdali naman mi nya muhiwa pa ka ana, murag atrasado na kay sa oras mo nagilunod na dayon kay nanggawas naman ang mantika, imo sana siyang sangagon pod og apil. O gani, saba. Sangagon pud na nimo siya apil ng bamboo shoot din ha, kanang dabong para mogawas pud na iyang kalami.
Kunya na daw kaya.
Kayon pud na nimo. O kayon na na ni Swilin diha ana para pagkahuman ana is ready na na siya butangan og tubig. Nya na na mong manakaay ni uli na. Ni uli na mong manakaay si Dodong og si Eric starring na kay gikan na sila nanaka mo nang librihon jud namo na silag paniudto kay na kaagi jud ko anang di ka malibre lagi manarbaho ka sa lain, aperte lagi gutuma lagi. O man ni siya no, gi okay okay na nin na kuan, wa pa din ni siya nabutang og sabaw di ay. O dire nabutangan na jud ni siya og sabaw. Ah, gipuno jud ang kaldero kay syempre mag-ilog man jud tag sabaw ana aw. Tagaliog jud ang sabaw oy, ni salom jud ang amo ang dabong ug ang among karne niya kana ato na jud na siyang pabukalan nga hantod nga maluto. Mohulat na lang ta nga muhumok ng dabong ug ang kanang karne. Unya banat-banatan dayon nato nagsugnod para mahumok. Oh, Lakay Sibyo. Oh, kanay nagpakyot-kyot ning bata diri no kay ganina ra na siya nagpaabot si Dodong ay si kuan Ryan oh. Kani nakuhaan na ni siya kay gitagaan pud namo among silingan. Ala di ta manghatag no, mag-sure pud tag blessing no atong tagaan atong silingan. Oh, mo na ni nangao na jud mi ani ginaluto na.
Luto na siya. Tara, dali na mo. Maniod to ta diri sa payag ni Dodong og Lorena. Lami kaayo among sudan ang paklay nga among giluto. Ang paklay with love. Muna ni siya, no, nagsugod na jud mi anig kaon. Oh, lami kaayo among kaon og nagpa-cute pud ang kusinera, no. Ay, gwapa kaayong kusinera. Oh. Banat og kaon diha, Suellen. Oh, dali na mo. Mangaon ta sa among giluto nila kay Sibyo na paklay. Ah, grabe. Kanang higayuna is busog jud kaayo ko ana diha dapita ba. Lagi. Sa inyong lugar, unsay paborito ninyong lutoon? Galuto ba sad mo og paklay? Siguro, mas lami pa siguro ang inyong pagkaluto diha kaysa sa among nilutoan. Kay diri sa moa, simple raman kayong step by step pamaagi. Sa inyo ha, unsa kay pamaagi sa pagluto ninyo og paklay, no? Aw. Pwede ba paki-comment naman po dyan? Yahoo! Thank you for watching. I love you, hurot. Mua, mua, mua.